Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Angelito Brunola, Maricel Nakil, Richard Umpan, Jokski T V, kay Almalin Fonseca, Torin and Four Friends, Jeric Kiransi, kay Lilibet Tumagi, Jean Sablawon, Eileen Ido, Tita Jean Kiferes, kay X P G Secret Files, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, kay Idol Marvin Malibiran, Roman Villanueva, Bing Batingber at kay Miko Roque. Maraming salamat din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat at mag-ingat po kayo. Sana wag niyong i-skip ang ads mga idol, paki-share at paki-likes, uh, kahit na pang birthday na lang sa akin mga idols, coming March seven. Simulan na po natin ang ating kwento. Itong si Manong Ramon, agad itong napatras dahil hinarap na siya ng dalawang mga serpente na sa mga pagkakataon na iyon umaangil na sa sobrang galit. Nang mapalingon naman itong si Kimba, nasipat niya ang mga kaganapan na iyon at walang inaksayang oras na ang batang sniper agad niyang inaasinta iyon at pinagbabaril. Sabog ang ulo ng serpente nang bumagsak ito sa lupa. Mabilis na din ang naging kilos nitong si Manong Ramon. Agad na niyang dinaluhong ang isa pang nilalang at pinagsasaksak niya ito sa buong parte ng katawan. Ngunit ang pakay talaga nitong si Manong Ramon, matamaan ang liig ng serpente na alam niyang doon ang kahinaan nito. Matapos iyon, bumagsak na ang dalawa doon sa lupa at nagpapalitan na ng mga pag-atake. Nakipagbuno na itong si Manong Ramon doon sa nilalang na serpente. Ngunit talagang kakaiba ang lakas ng mga serpente na nagawang makubawan na ang matanda. Gumawa ng mga usal itong si Manong Ramon. Ngunit walang silbi iyon doon sa nilalang. Pilit na lamang na inabot nitong si Manong Ramon ang kanyang nabitiwan na armas. Iyon lamang ang tanging paraan at pag-asa para mapatay niya ang serpenteng iyon.
Ngunit ilang sandali pa, biglang napaigik ang nilalang nang may isa pang nilalang ang biglang dumamba doon sa likuran ng serpente. At pagkatapos, dinukot na ang mga mata nito. Napatay na pala ng batang si Bangis ang isa pang nilalang. Kaya nang makita nitong nangangailangan ng tulong itong si Manong Ramon, mabilis nang tumakbo ang bata at dinaluhong ang serpenteng nakakubabaw doon sa matandang si Manong Ramon. Napinsala agad nitong si Bangis ang mata ng serpente. Ngunit agad naman siyang dinaklot at binitbit ng nilalang. Pagkatapos, agad na ibinagsak ito sa lupa. Kakaiba pa rin ang liksi at lakas ng mga serpente na agad na nakaganti doon sa batang paslit. Ngunit gayon paman, pagbagsak naman itong si Bangis sa lupa, agad itong umigpaw at kumapit na naman doon sa liig ng nilalang at muling tinangka ng bata na dukutin ang mga mata ng serpente. Mabilis naman na kumilos itong si Manong Ramon, agad na pinulot ang nabitiwan na armas at pagkatapos isinaksak iyon sa likuran ng nilalang na serpente ng makailang beses. At nang mapagtanto nitong si Bangis na nanghihina na ang nilalang na iyon, agad niyang dinukot ng tuluyan ang mga mata nito at pagkatapos binutas pa niya ang liig gamit lamang ang mga daliri ng batang paslit. Matapos na magawa iyon ni Bangis at ni Manong Ramon, agad na bumulagta na ang nilalang at tuluyan na itong namatay. Wika nitong si Manong Ramon doon sa batang si Bangis. Maraming salamat, Bangis. Kakaiba talaga ang lakas ng mga animal na ito. Tara na, Bangis. Tulungan natin sina Binjo at Kukoy doon sa harapan. Samantalang itong si Toto, nang matapos ng batang commander ang kanyang mga ginagawang mga usal, agad nang umindak ito sa lupa ng tatlong bisis kasabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang mga salita. At matapos lamang iyon, agad na umihip ang malakas na hangin doon sa paligid at umiinog din ang kapaligiran. At lahat ng mga engkantong nakakalapit na sa kanilang mga kinaroroonan, biglang nabuwal ang mga ito sa lupa at ang karamihan sa mga ito agaran na nangingisay. Karamihan din sa mga engkantong ito agad na binawian ng kanilang mga buhay. Ganon kalakas ang ginawang usal nitong si Toto. Kahit na alam ng bata na maaaring mamimiligro ang kanyang buhay sa paggamit ng malakas na usal na iyon, ngunit wala na siyang mapagpipilian pa. Kailangan niyang makatulong dahil sa dami ng mga kalaban ang nasa paligid. Mahina pa ang katawan nitong si Toto dahil nga sa ginawa nitong usal nang tumakas ang mga ito doon sa napakaraming mga engkanto.
Ngunit kahit na hindi pa bumalik ang kanyang dating lakas, mas pinili pa rin ng bata na gamitin ang malakas na usal na pangkitil na iyon para makatulong na din sa lahat. Agad na napasandal itong si Toto doon sa likurang bahagi ng mga kalisa. Muling nakakaramdam ng sobrang panghihina ang bata. Ngunit gayon pa man, masaya pa rin ito dahil marami siyang napatay agad na mga kalaban ng mga engkanto. Napatitig din itong si Butchok doon sa kinaroroonan nitong si Toto. Alam niyang ang kanyang kaibigan ang gumawa doon sa mga malalakas na usal na pangkitil na iyon. Talagang ginawa nito ang lahat para makatulong lamang sa kanila. Ilang sandali pa, nag-uusal na din itong si Butchok ng mga usal na pangkitil. Kailangan niyang mabawasan agad ang maraming bilang ng mga engkanto at mga serpente. Matapos na maiusal iyon ng batang si Butchok, umatake na ito agad doon sa mga serpente at mga engkanto at naghanap lamang ng magandang pagkakataon para maibato ang kanyang inihandang mga orasyon na pangkitil. Samantalang itong si Nonoy, buong bangis na inatake ng bata ang mga nilalang ng mga serpente. Walang pakialam ngayon itong si Nonoy doon sa mga engkanto. Ang kanyang pinuntirya ay ang mga nilalang ng mga serpente na sobrang balakid sa kanila. Agad naman na napatay ng batang aswang ang isang nakubawan niya galing sa likuran. Kahit na mabibilis kasi ang mga serpente, mas mabilis pa rin itong si Nonoy sa mga ito. At hindi lamang din magkakalayo ang kanilang mga lakas. Kaya kung mahawakan ang mga ito ng batang aswang at pagkakagatin sa may liig, wala nang magagawa pang mga serpente. Samantalang itong si Butchok, nang makakita na ito ng magandang pagkakataon, wala nang inaksayang sandali ang bata. Habang umaatake kasi ang mga engkanto sa kanya, nagkukumpulan na ito at kasama pa doon ang tatlong mga serpente. Kaya agad nang umigpaw ang bata papunta doon sa napakaraming mga kalaban. Mabilis din ng sobra ang ginawang iyon ng batang si Butchok na sa loob lamang ng ilang mga segundo agad nang nakakalapit na iyon doon sa mga nilalang. At pagkatapos agad nang nagpakawala ng malakas na sapak ang batang si Butchok puntirya ang lupang kinaroroonan ng mga engkanto. Nang matamaan ni Butchok ang lupa, agad na gumawa iyon ng pag-inog at agad din na nabibiyak ang lupang nasa paligid. Gumawa din iyon ng malakas na pagsabog.
Lahat ng mga malapit doon sa kinaroroonan ni Botyok na mga engkanto at mga serpente, agad na tumilapon ang mga ito palayo. Warat ang kanilang mga katawan at may mga napuputulan pa ng kanilang mga ulo, paa at mga kamay. Hindi din nakakaligtas ang tatlong mga serpente sa ginawang iyon ng batang si Botyok. Mahigit agad sa sampu ang bilang ng mga namatay at mahigit sa sampu din ang mayroong malubhang mga pinsala sa kanilang mga katawan. Nang makita naman agad iyon nila ni Kimba at Arid, agad na nilang tinuluyan ang lahat ng mga ito. Habang namimilipit pa ang mga ito sa sakit, pinagbabaril na ng dalawang magkakapatid at sa ulo at liig ang lahat ng mga patama ng mga ito na agaran na ikinasawi ng lahat ng mga engkanto at mga serpente na tinamaan kanina ni Botyok. Nang mapagtanto naman itong si Botyok na napupuruhan niya ang karamihan sa mga engkanto, agad nang naglatag ng mga portal ang bata doon sa paligid at pagkatapos gamit ang kanyang mga matatalas na mga garab, mabilis na nagpalipat-lipat ito doon sa mga butas at agad na pinapatay nito ang nilalang kasama na ang mga serpente. Makalipas ang ilang mga minutong matinding labanan, nagkalat na ang maraming mga bangkay ng mga engkanto doon sa paligid. Pati ang mga serpente, walang nakakaligtas sa bangis ng mga bata. Nakatimbuwang na din ang mga katawan ng mga ito at wala ng mga buhay. Ang mga katawan naman ng mga engkanto, unti-unting naagnas ang mga ito. Agad naman na kumilos itong si Manong Ramon. Mabilis na itong naglalakad papalapit doon sa kinaroroonan nila ni Botyok at Nonoy na sa mga pagkakataon na iyon nakatayo doon sa unahan. Wika naman nitong si Nonoy kay Botyok. Nasa paligid lamang ang mga ito, buddy. Ano kaya ang dahilan kung bakit hindi umaatake ang mga ito sa atin? Nanatiling nagmamatyag lamang ang mga ito sa ating bawat kilos at galaw. Ang ibig ipinahiwatig nitong si Nonoy ay ang apat na miyembro ng grupong Krusipiho na sa mga pagkakataon na iyon nanonood lamang na nasa paligid. Naamoy at naramdaman ito ng batang aswang. Sagot naman itong si Botyok, naramdam din ang mga presensya ng mga nilalang na iyon. Hindi ko rin alam, buddy. Mukhang pinag-aralan lamang ng mga ito ang ating mga kakayahan at naghanap ng ating mga kahinaan. At mukhang may iba pang binabalak ang mga ito sa atin.
Naputol naman ang pag-uusap ng dalawang magkakaibigan nang magsalita na sa kanilang likuran itong si Manong Ramon at wika ng matanda. Dudong Botyok, Dudong Nonoy, may mga kalaban pa ba ang nasa paligid? Mas nakakabuti sigurong umalis na tayo sa lugar na ito. Baka may mga dumating pang ibang grupo ng mga serpente at mga engkanto. Agad din na napaisip itong si Botyok at pagkatapos wika nito kay Nonoy, pabayaan muna natin ang mga ito, buddy. Uunahin muna natin ang problema sa bayan na ito. Saka natin harapin ang mga nilalang na iyan. Samantalang sa mga pagkakataon na iyon, ang apat na miyembro ng grupong Krusipiho, sobrang napahanga ang mga ito sa kakayahan ng mga bata. Ngayon pa nila nakita ng matagalan kung paano lumaban ang mga bata at kung gaano kabagsik ang mga ito. Ngayon, sa tingin ng apat, kumplito na ang kanilang ginawang pag-aaral sa mga kakayahan ng mga bata. Kailangan na muna nilang ipagbigay alam ang lahat ng kanilang mga nakukuhang datos doon sa kanilang pinakapinuno. Samantalang sina Botyok naman, agad na sumang-ayon ito tungkol sa sinasabi ni Manong Ramon sa kanila. Agad nang bumalik ang mga ito doon sa kanilang mga sasakyan na mga kalisa. Pagkatapos, agad nang sinakyan nila ang mga ito at umalis na doon sa lugar na iyon. Hindi naman nahihirapan ang mga ito sa pagmaniobra doon sa mga nilalang na humihila doon sa kanilang kalisang sinasakyan. Napakabilis din ang kanilang pagpapatakbo. Ngayon ang plano nila ang makapunta na doon sa sentro at doon na sila magtatanong kung saan ang lugar na sinasabi nila ni Riba. Makalipas ang ilang mga minuto, narating na nila ang lugar na iyon. Agad nilang nasisilayan ang mga bantay ng mga sundalo doon sa lugar. Mabilis naman na lumapit ang grupo nila ni Botyok sa mga ito at agad na nagpapakilala. Batay naman sa kanilang mga pagkakilanlan, agad din na nabatid ng mga engkantong sundalo na mga antingero ang mga batang ito. At kabilang doon sa mga galing sa mundo ng mga tao, agad nang inaabisuhan ang mga ito tungkol sa kinaroroonan nila ni Riba na sa mga pagkakataon na iyon, ang grupo kasi nila ni Riba at Manong Puknat papunta na mga ito doon sa lugar ng Gara. Kaya ayon sa mga nakakausap nila ni Botyok, kinakailangan na lamang nilang sumunod sa mga ito. Pagkatapos, sumakay na naman ang mga ito doon sa isang malaking sasakyan na hinihila naman ng apat na mga nilalang. At pagkatapos mabilis nang lumayo ang mga ito doon sa lugar na iyon.
Binabaybay na nila ni Botyok ang daanan papunta doon sa lugar ng Gara. Sa mga kantong madadaanan nila, nakikita nila ang maraming mga bantay ng mga sundalong engkanto. May mga nakakasalubong din silang may mga pasan-pasan na mga bangkay na maaring biktima ng mga mananakop na mga nilalang. Sa mga pagkakataon na iyon, doon naman sa kinaroroonan nila ni Mauricio na gusali doon sa lugar ng Gara. Nilukuban na ng sobrang pagkatakot ang mga kasama nila doon sa loob. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, mukhang naamoy na sila ng mga engkanto at mga serpente. Dahil nakita nilang umaaligid na ang mga kalaban nilang mga nilalang doon sa kanilang pinagtataguan. Napakarami ng bilang ng mga ito ang nasa palibot. May mga nagsisimulang umakyat na din sa dingding at may mga nakapatong na din doon sa bubong ng gusaling iyon. Sinusubukan na ng mga ito na sirain ang mga bagay na nandoon para makapasok na sa loob. Sa takot ng kanilang mga kasama, nagsiksikan na ang mga ito doon sa sulok. Samantalang ang ilan naman sa mga kalalakihan, kahit na nanginginig ang kanilang mga tuhod dahil sa pagkatakot, kasama pa rin nila ito na nakikiramdam. Hanggang sa makakarinig na ang mga ito ng malalakas na kalabog doon sa bandang ibabaw at agad na hinala nitong si Mauricio na maaring nasira na ng mga nilalang ang bubong doon sa kabilang bahagi ng gusaling iyon. May mga kasamahan naman silang nagbabantay doon. Agad nabili nitong si Mauricio sa kanyang mga kasamahan na mga antingero. Jesse, samahan mo ako doon sa kabilang bahagi ng gusaling ito. Mukhang nasira na ng mga nilalang na ito ang bubong doon. Jonas, Ado, samahan niyo muna ang mga nilalang na nandirito. Baka mayroong mga makakapasok pa at mapapahamak agad ang ating mga kasamahan dito. Pagkatapos mabilis nang kumilos itong si Mauricio kasama ang matalik nitong kaibigan na si Jesse. Nagtatakbuhan na ang mga ito papunta doon sa kabilang bahagi ng gusali. At tama nga itong si Mauricio sa kanilang hinala dahil ang kanilang mga kasamahan na nagbabantay doon nagtatakbuhan na din ang mga ito papunta sa kanilang kinaroroonan at ibinalita agad ng mga ito na nakakapasok na ang karamihan doon sa mga nilalang na mga serpente. Kaya agad nang hinugot na nitong si Mauricio ang kanyang armas, pati na rin itong si Jesse. Hinugot na din ang kanyang matalim na itak. Samantalang ang mga engkantong nagbabantay doon, agaran na tumakbo ang mga ito papunta doon sa kinaroroonan nila ni Ado at Jonas. Samantalang sila Mauricio naman at Jesse, napatigil na ang mga ito sa kanilang pagtakbo dahil sa kanilang unahan, nakikita na nila ang mga nilalang ng mga serpente.
Walong mga serpente ang kanilang nakikita at muling wika nitong si Mauricio doon sa kanyang kasama na si Jesse. Jesse, kailangan natin na mapatay agad ang mga ito para matapalan natin ang nabutas na bubong ng mga serpenteng ito at nang wala nang makakapasok pang muli. Sagot naman na wika nitong si Jesse. Tama ka, Toy. Ngunit mukhang napakarami naman yata ng mga ito para agaran natin na mapapatay. Jesse, basta ang tandaan mo, ang kanilang mga kahinaan ay nasa kanilang mga liig. Kaya sikapin mo matamaan ang mga ito sa kanilang mga liig at ulo. Sa mga bahaging iyon, ang kanilang kahinaan at madaling ikamatay. Nang makita naman sila ng mga nilalang, sumingasing agad ang lahat ng mga ito habang umaatake sa kanila. May bitbit na mga palakol ang mga ito. Agad na hinataw sila ng mga nilalang. Napakabilis ng kilos ng mga ito na agaran na nakakalapit na doon sa kanila. Mabilis naman na umiwas ang dalawang mga antingero. Ngunit itong si Mauricio, nakapagkarga na ito ng kanyang mga malalakas na mga mutya. Agad na nahagip niya ang isa doon sa mga serpente. Nasapol niya ito sa may ulo. Agaran itong gumiwang-giwang at hindi na iyon hinayaan pa nitong si Mauricio na makabawi ng wisyo. Agad na hinabol niya ito at pinag-aatake hanggang sa tuluyang mangingisay na ito doon sa sahig at tuluyan na namatay. Matapos lamang iyon, agad naman naggumulong ang antingirong si Mauricio dahil sinundan agad siya ng dalawa pang mga serpente at walang habas na pinag-aatake. Ngunit handang-handa na itong si Mauricio. Malaki ang kanyang tiwala sa kanyang dalawang mga mutya na nakapagbigay sa kanya ng ibayong lakas. Kaya walang pangamba ang antingero sa bangis ng mga nilalang na mga serpente. Agad na umikot ito sabay ng ginawang pagtagpas doon sa isa pang nilalang. Nasapol niya ito sa may ulo at agad na muling tinamaan naman sa may liig na naging dahilan para sa agaran nitong pagkamatay. Ang isa pang serpente, sumingasing pa ito sa galit habang umaatake din sa kanya. Bawat tamaan na sahig sa mga paghampas ng serpenteng iyon gamit ang palakol nito mag-iiwan ng malaking biyak. Ganong kabangis at kalakas ang mga nilalang na ito. Ngunit nang muli itong umatake, agad na nailagan iyon itong si Mauricio at agad na itinarak ang kanyang armas doon sa liig ng nilalang. Ngunit hindi pa iyon namatay agad. Muli pa rin itong nagpakawala ng mga paghampas. Kaya ang ginawa nitong si Mauricio, agad na iniuntog niya ang ulo nito sa pader ng makailang ulit.
na naging dahilan para agaran na itong bawian ng buhay. Matapos lamang iyon, tumakbo agad itong si Mauricio para tulungan na din itong si J C na sa mga pagkakataon na iyon nahirapan sa pagtapos doon sa mga nilalang. Napatay na nitong si J C ang isa sa mga ito at nasugatan ang isa pa. Ngunit hindi iyon madali. Nahihirapan at nasugatan din siya sa mga oras na iyon. Mabuti at nang dumating na itong si Mauricio, walang pakundangan na inaatake ito ng kanyang kaibigan at lumipas pa ang ilang mga minuto, napatay na nila ang lahat ng mga iyon. Lihim na napasulyap itong si J C doon kay Mauricio. Sa isip nito, kakaiba pa rin ang tangan na lakas ng kanyang kaibigan. O mas lumakas pa nga ito ngayon. Dati, magkakasabayan pa lamang ang mga ito sa kanilang mga pag-aaral ng mga usal. Ngunit ngayon, sa usal, o maging sa mga tangan ng mga mutya, di hamak na mas malakas na ito kumpara sa kanya. Napukaw na lamang ang mga iniisip nitong si J C nang magsalita na itong si Mauricio. Wika nito. J C, tara na, isarado na natin ang mga nasira ng mga nilalang na ito. Kaya mabilis nang tumakbo ang dalawa at umakyat doon sa bubong para kumpunihin iyon. Samantalang sa mga sandaling iyon, dumating na din ang grupo nila ni Riba at Manong Puknat doon sa lugar ng Gara kasama ang mga bata. Nakikita na nila galing sa malayo ang mga nasusunog ng mga kabahayan at mga gusali doon. Nakikita at nasisipat din nila ang mga nilalang na nakapatong doon sa bubong ng mga gusali at doon sa mga malalaking puno ng kahoy. Agad na tumigil na ang mga ito sa kanilang pag-usad at nagtatago pansamantala. Muling nagpupulong ang mga ito sa mga dapat nilang gagawin. Kailangan nilang maghihiwalay sa pagiging dalawang grupo para mapaghiwalay nila din ang mga nilalang doon sa lugar ng Gara. Ngunit napatigil din ang mga ito nang sabihin ng mga sundalong engkanto na dapat nilang hintayin ang isa pang grupo na paparating para tumulong din sa kanilang misyon. At malapit na ito sa kanilang kinaroroonan. Ang grupong iyon ay ang grupo ng mga bata na pinamumunuan nitong si Butchok.